Chargeable.
Chargeable ba? Pwede mo tagalin.
Good afternoons. Afternoons.
After na. Marami eh. <laughs>
Pa ito ang pangalawang ano, ito na yung pauwi.
Uwi na tayo.
Papunta at saka pauwi.
Shout out kay Madam Tings. Ting Home and Garden. Shout out.
Shout out daw kay Sis Things Home and Garden.
Ay, Toto Butsoy. Toto, Toto.
Ay sus, si Tutoy, Toto Butchoy pala. Tutoy na rin Butchoy. <laughs>
Tutoy na si Toto.
Sorry po mga kapuso.
Saan ka papunta to? Parang nakita kita doon sa airport ah. Na pauwi ka? Bakasyon?
Yan o, lagyan natin ng C C T V yung mga mabilis. Kitang-kita sa C C T V natin na pasok na ta.
Pagbigyan nyo sana ako.
Pasok na tayo. Mahal yung pinili natin na mga pintura eh.
Magkano lahat?
seven hundred ang kadagalon.
Ay, mura din. Nakaabot ng eight hundred pala.
Yan guys, tayo pauwi na. Galing na tayo ng Welcome Depot.
Welcome. Agoy.
Welcome Depot.
Ayan na! Ang traffic. Wala na akong upload ah.
Yan guys.
Namumula na. <laughs> Ano yan?
Sa Facebook, Facebook.
Ano yan? F F B. <laughs> Namumula na.
Namumula na, namumula na sa Facebook ang dashboard.
Ayan.
Wala sa kuan.
Ayan, malabo pa sa sabaw ng pusit. Pero ano lang, hinay-hinay, basta kanunay.
Tingin kung labas. Nandiyan naman ako.
So sayang di nakakuha ng ano, no?
Magbantay.
ten thousand yung ano?
ten thousand microfarad. Oh, ano raw?
Yung, yung ano ba? Grass cutter?
<laughs> Gas cutter wala. Ayan guys, may nasundan tayo na Fortuner.
Pangalan ba yung
At sa kabila, yan ang mga motor guys, you know. May ting-ting na dumaan.
next time na lang daw, no? Ah, pwede na kaya nakapaalam na.
You know. Sa ah, ayos yung gulong ng ano, ng Everest.
Next time daw eh. Lumabas ang pag ano yan, doon na maulan maputik.
Putik yung katawan niya.
A- abot sa bubong.
You know.
Dumi.
Tayo'y tatawid ng traffic light. Unang traffic light sa Libis.
Gulang na nga atuang service. <laughs> Tigulang na. Pero sukol pa nagbatanon.
You know. Pauwi. Pauwi. Eastwood City.
Isod ng gamay na ano.
Gamay nga kuan pero pang mga pangmayaman. Sabi nung sum sumakay ako ng taxi.
Ayun lugar na ano yan eh, by Bird.
Sir, may binahay ka doon, sir? Sa ano, sa kondo? Ha!
<laughs>
Diyan palagi si ano eh. Parang may kundo ata si ano dyan eh.
Ano yan, mayaman?
Si boss ni Bybird.
Pag mayaman, nakakotse. Di magtataksi.
Si Randy. Santiago.
Naka ano, naka Lamborghini. Joke. Pwede, pwede. Mayaman nga eh.
Ay, laki ng relo oh.
Oh, guys, yan na. M D C.
<laughs>
Yung M D C one hundred. Anong building yan? Di, yung
Ang laki ng ano, relo.
nasa yung katabi ng ano, ng
Sa speakers, kay mga magkuhan dre.
Un-, Union Bank.
Alimuot man dre. Uy, kadako man ako. Ay, kay, ka good boy, good boy. Good boy.
Pinagbigyan siya, pinagbigyan.
Kabuutan.
Ganyan dapat kuan, para cool lang ba, cool. Cool lang na driver, cool lang, cool.
Kulang. Very, very kaya mga ungan ba?
Hindi cool lang, cool.
Ay, kabuutan pod.
Kung ano, eh, ganon din naman na traffic eh.
<laughs>
Ba't pa magpa, di magpabigay-bigay? Dapat lahat ng mga driver, mga mapagbigay, sweet lover.
Sweet lover.
Kaya nga, driver, sweet lover. Di ba, Bye Bert? Ha!
Bye, bird.
Bye Bert! Kui! Ano bay?
On
Sahod na bay?
sahod na sa ulan.
Sahod sa ulan? Buti pa sa'yo may Bay Marlon.
Shout out kay Marlon. Na si, uh, ang galing ni Bay Marlon.
Yun oh.
Sa, kung ano bay, good luck, good luck bay sa ano bay.
Oh. Good luck uli. Bay Marlon Maglinti. Sa iyong channel na Manny Pacquiao, idol ng bayan.
Grabe yung mga trending ni bay.
Ayan, mayroon tayong pang-upload na naman guys. You know.
Wala na akong upload. Ah,
Sa kahabaan ng
ah mag mag mo ko dire. Aw. <laughs> Dire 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 magibutang.
takbo na.
Da.
Di wag, di na kay kuan kay pwede mapabor-pabor yung kung may oh, S N R Libis, you know.
Ah, ikot mo na, ah, S N R. Eh, gusto.
Only membership
Di ka makapasok na agad.
shopping. Kailangan ikaw ay isang membro bago ka makabili.
Membro ng Abu Sayyaf.
Di mo pwede pahiram ang card sa iba, di mo magamit.
Oo nga, yung ano, inutusan ko ni Ma'am Lian.
Kailangan ikaw ang may-ari ng card, ikaw din ang bumili dyan.
So, sa layo pa naman yun, hindi, hindi pa to siya bukas.
Mm.
Doon pa sa ano, sa may Mindanao Avenue.
Yan o.
Ha?
S N R.
Mindanao ba yun?
Ano kaya meaning ng ano, S N R?
Palagi? Ah, Luzon Avenue ba yun? Basta doon ako, ano, ang layo. Giahak, di ko, di ako pinap, ano, pinagamit.
Yan o. Di nga, di nga pwede kasi hiram, hiram, di, bawal hiram.
Kailangan daw yung ano, yung may-ari. May-ari ng ano, card.
May-ari lang ang pwede makagamit.
Uh, kasi dati, hiniram kasi yun eh.
Pwede naman.
Oo, dati pa.
Hindi.
Nung sila nga kami ni Ano ang tawag na? Ma'am Kara? Wala ka nag-U-turn ka na, bawal na daw.
Hmm?
Ano ba dyan?
Na ang laki ng nakalagay na no U-turn.
Agkam ka na daw.
Ayan oh, nag-U-turn guys. Bawal yan oh.
Bawal ka na daw. Agkam nyo ka daw.
Nakalagay U-turn, ang laking ano, one thousand.
Ah, bayan na.
one thousand ka dong, illegal U-turn.
O may bantay.
Hindi. Ang ang ano doon, yung tinatawag na ano, yung
<laughs> May padala siya ng ano. Padala siya ng notice. <laughs> Ay, uh, di man siya, di man siya padalhan.
no apprehension.
Pag renew niya na ano. <laughs> Renew. Uy. Ah,
Ang laki-laki nakalagay oh, no U-turn.
ayusin mo muna yan, sir. May ano ba doon?
Tapos mag nag-U-turn siya, ano yun? Siya lang gumawa ng U-turn clock.
Lumagpas kasi. Atay.
Ah, doon na, nag-aantay na yun doon, radyuhan na yun.
Hindi man yung taga dito.
Raradyohan na yun doon sa ano. Ah, yung ano, yung L three. Nandyan, ito yung plate number. Sitahin niyo yan, nandito yung kanyang violation. Kitang-kita sa kamera ni Rickman. Tayo po ay nagbabalita dito sa kahabaan ng Libis Road.
Ibis Avenue. Uy.
Bahagyang nagkaroon ng traffic dahil sa dami ng mga sasakyan.
Traffic na niya. Wala pa.
Wala ba naman pakundangang bili ng bili ang mga tao na mga mayayaman? Kaya lalong dumarami ang mga sasakyan. Hindi naman nadagdagan ang kalsada. Ito po ang inyong lingkod na sumalangit nawa si Mike Enriquez.
Anak baraw. <laughs> Antay na yan.
Oo, motor. Kitang-kita ka mo, gumiwang ka motor. Bagong bago, baguhan yata tong motor na to. Ayun, mayroon tayong C C T V.
Oo. Bukas na naman dito, no? Oo.
Oh, may oras nga. Sabi na nga ba, may oras ang ano. Nagbubukas itong tawid ng papunta ng Eastwood City. Yan guys.
Ayun.
Oh, Eastwood City. Oh. Gumagana na dito ang No Apprehension Act. Na kailangan wala nang maghuhuli sa mga lumabag ng traffic violation na yan.
Okay.
Ng mga pasaway ng mga driver ay bigla na lang mag-, magsusumon ang M M D A at kayo'y magbabayad.
Ano man eh? Ano ba? Asam na pangkada?
Mukha yatang may banggaan dito.
Pag sure ba?
Banggaan ng dalawang mata. Nagkasalubong. Agoy. Anong nangyari diyan?
Ano nangyari dito? Ay, traffic talaga.
May tumirik yata.
Wala man. Tirik ang mata.
Tumirik ang mata.
<laughs> Pasti na traffic talaga. Hindi pala wala. Akala ko may banggaan.
Muntik na maglak. <laughs> Muntik na maglak.
<laughs> Sabi naglag. Natakot na tuloy. Wala, wala na yung makanaanak kay hadlok wala.
Eh, hadlok malak ni Ingara may noon.
Wala nga. Mura na magmumho.
Malak bitang madyo magdaka.
Mura na mag... <laughs> Mura na nagsili.
Hindi naman biniyayaan. Ay, si gayahin ko si ano, si si Gas, Amoy Gas.
<laughs>
Nandito na traffic tayo. Ito po si Gas, Amoy Gas. Nandito ang mga damo, dambuhala.
Traffic ka oh.
Sa ibabaw pala ang traffic. Anong mayroon? Bakit kaya? Sa flyover.
<laughs> Traffic pala sa Libis Flyover.
Anong araw?
Ah, doon yan sa ano, yung papuntang Boni Serrano, di ba may ano dyan? Yung mga galing sa baba, paakyat din sila.
Na paano na?
Yung galing dito sa baba sa may ano, Marikina.
Nabara.
Galing ng, ano ba yan? Uh,
Tayo ay magmarikina na lamang.
eh, ano din? Pero pag nakalagpas tayo ng tunnel, kapag ano na, sa tunnel na, okay na yan. Diyan lang yan, yung may ano, parang nasarado yung isang lane.
You know.
May mga paakyat ba ng ano, Boni.
Ano guys, traffic na guys.
Puntang, papuntang White Plains.
Yun guys, bahagyang sumikip. Mabagal ang usad ng mga sasakyan. Ano kayang mayroon sa may ibabaw? Bakit parang isa na lang, isang lane na lang gumagana?
Diyan nga, ano, isang lane na lang magana dyan. Diyan yan yung uh, galing dito sa may Marikina.
Ito yung street guys na ano, Mercury Avenue. Sabi ko, dyan lang ako. Sabi ko nung jeep, dyan lang ako sa Mercury, bibili ako ng gamot. Anong bibili ka ng gamot sir? I, street yon, Avenue. Ay, di mo, di mo agad sinabi sa akin na hindi pala butika, hindi pala drugstore, Mercury Avenue pala. Oh, Mercury, Mercury. Sabi kasi, Mercury daw, Mercury.
<laughs>
Yun pala, Avenue. Sabi ko, bibili ako ng ano, Diatab.
Hindi ako lang <laughs> paracetamol.
<laughs>
Hindi klaro.
Ay, siya.
<laughs> Ay siya pala. Tayo pupunta na naman ng Batangas.
Ayun na, traffic.
Ya ako yung maglalagay ng nalaang ng Premier eh.
Ah.
Kaya wala, wala tayong load doon. Wala tayong signal eh.
Kailan pa pupunta?
Sa Merkules. Kaya nga namili na. May lakad ka pa yata eh.
Kapoy na. Uwi ano?
Hmm? Ah, galing ng ano ah. Shortcut niya yung ano niya. Yung... Oo nga, yung bagal ng ibabaw.
Di sa ano yan, yung ano nga dito, di ba? Unahan yan.
Paano naging...
Kasi, yung itong lane na to, inano niyan, may sumako ba galing sa baba. May mga
Ah, yung kanan. Yung galing na Marikina.
galing Marikina, galing ng ah, Riverbank.
Yung papunta ng Cubao.
Oo.
Ah.
Ah, makita man natin yan eh, kung ano lang ito.
Guys, meron tayong C C T V.
Pero pag pasok na natin sa ano, sa tunnel,
Paglagpas, paglagpas ng tunnel, ah, pagpasok ng tunnel, okay na.
okay na yan.
Yung sa, kwan, yung mga paakyat, ang yan ng nagkukos ng traffic.
Ayun, no traffic. Eh, stoplight kasi sa babaw eh.
Kakaiba yung building guys, yun. Nagsayang siya ng, ano, ng simento.
Eh, marami siyang ano eh.
Marami siyang stock simento. Nilagay sa design. Tayo ay nasa flyover. Libis. Papasok ng papunta na naman ng tunnel.
Katsito na.
Yan guys, oh. Kitang kita.
Ganun din, kung doon tayo, bumaba tayo ng ano, ng, <laughs> ah, ano ba yan? Marikina, ganun din. Traffic din yung paakyat doon. Ano eh, alas kwatro na ba?
Yan guys, matindi hanggang doon ang traffic. Mga container van. Yun oh. Yan oh, may ano, may dala siyang napakaraming luna. Trapal. Cargo crane, you know. Yan guys.
Oh, pupunta ka dito na, pupunta ka dito. <laughs>
Shout out ah uh, Kapitbahay U S A.
Jing Mix Vlog, shout out. Bye, <laughs> parang ano ah.
Shout out to all neighbors.
Ano mga silingan. <laughs> Silingan.
Shout out Jing Vlog ng Kuwait.
Tawa ako na ano kanina ni eh, Noli Ramos. Shout out Noli Ramos.
Shout out Ma'am Noli Ramos.
Hindi niya kasabot ng Bisaya.
Kuwait. Yeah. Si.
<laughs> Noli Ramos.
Di, di, di marunong magbisaya?
Oh, hindi siya makaintindi mga ko. Pali-ili. <laughs> Anong pali-ili? <laughs> Ano yun?
Tawa. Wala tuloy ang antok pag ano.
Mm, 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 mm.
Ah, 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 dito nga yun naka ano eh.
Kain ng ano. Ayusin mo yan nasa ibabaw ko dong. Kitang-kita ka sa C C T V. Wala kang signal-signal.
Di, burn out na siya <laughs> signal.
Di ka nagsisignal na mag-change lane ka.
Yeah, diba? Ito yung naka ano dyan, oh.
Biglang pasok.
Oh, na, naharangan pa yung isang lane. Yan oh, naka-traffic.
Ayun, ito mga pasaway. Yan, ito, dito pala.
Oh, di ba? Wala na traffic ang ano.
Dito pala mga pasaway, oh. Kinakain yung ano.
Wala na traffic dito sa ano, may tunnel.
Naging three lane yung dalawa. Kaya na, na, na-occupy yung ano, papunta sa ilalim.
Iya, oh, di ba? Dito wala na.
Papasok na naman ang tunnel. Libis. Yan guys.
Pap pap. <laughs>
Pop-up call. Yan, pop-up call. <laughs> Yun, oh. Nagsisignal yung motor pakaliwa. No? Yan guys.
No, lugwa na.
Labas na. Punta na ng Katipunan.
Lo, ingay sa likod.
Kasya yan. four lang yan eh.
Pero mahirap na yun ilabas. Ah, ma, ano naman, mamabin naman ako.
Eh. Na ano naman siya eh. Kasi mahirap dyan. Yung quad, yung three fourth kay di ma...
<laughs> Hindi, hindi mo mabin.
Kanina pa talaga tong ano na to. Di ma, di mapalagay.
Hindi signal.
Di nagsisignal yung close van na to.
<laughs> Pasaway. Pasaway.
Six wheeler.
Pasaway na ano. Oh.
You know. Bigla na lang nag...
Ayun.
Ah, ngayon, mayroon pala siyang signal eh.
Signal na. Ah, yung ang kaliwa ang wala. Wala signal.
Pundido. Pundido yung kaliwa.
<laughs> Yung pagkanan siya, meron naman.
Yung pakaliwa. Yung pakanan lang meron. You know, guys. Tapos yung blurred na yung ano niya, yung plate number.
Pap, pap.
Pop-up call. Yan, ah.
Kita sa bus.
Sa ibaba tayo dahil mag-U-turn ng Aurora. Papunta ng
Pap, pap. Pap, parap, pap.
Bocobo.
Pap, pap.
Ang ganda, ang cute nitong van na to. G L. Highest G L. Pinakamaliit.
Maingay ang likod ba?
Katipunan flyover.
Parang mang maingay may sa likod.
Marang may ano.
Yeah.
Ano, wala bang pasahero dito?
Oh, Katipunan!
Walang Katipunan, Katipunan. Papasok na kami sa Aurora.
Sa may ano, <laughs> masada.
Magbaba, sa baba tayo dumaan. Di na tayo mag Ateneo. Nyaw. Sabi nung bus.
Ano itong simbahan nito? Santa Clara?
Ayan, dito na tayo sa Santa Clara Church.
Santa Clara, Pinong Pindang, ako po'y pautangin mo,
Nasa kanang bahagi. U-turn slot ng mga pabalik ng C five. Yan o. Simbahan.
babayaran ko rin ito sa katapusan ng mundo.
<laughs> Yan o.
Ako'y mayroong ibon, ibon putok.
Tayo ay mag-U-turn na sa Aurora.
Alps. Alps, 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 Alps.
Katipunan Flyover. U-turn na tayo guys. Traffic light oh.
Oh, Katipunan, Katipunan Station.
Mga papunta ng Marcos Highway, Antipolo, paakyat.
Katipunan Station.
Nandyan.
Wala bang ano dyan?
<laughs> Alps. May ano dyan sa unahan guys na terminal ng Alps.
Wala pa.
Yan o.
Wala pang bababa <laughs> station. Katipunan Station.
L R T two. Yan o. Katipunan L R T two.
Ay, baba nila.
May pasahero ng Alps. Yan o.
Sige.
Mag-U-turn tayo papunta ng Bocobo.
U-turn. Kakanan.
Ah, kanan pala.
<laughs> Sa ano?
Hindi na pala U-turn.
Batino.
Ay, Batino pala. Mali-mali.
Mali-mali nga ba eh? Ang iyong binibili. Siya.
Asan mo yung Bocobo? Batino pala to.
Di ba yan yung ano, yung building na puro bakal, no? Galing, no? Ito, sarado na.
Mm. Yan, kakanan na tayo guys ng Batino. Hindi pala Bocobo.
Yung puro bakal, di ba ito?
Mali-mali yung ano.
Siya.
Yan o. La, twenty minutes na. Hanggang dito na guys, mapuno na yung memory card ko. Thank you for watching.
Pupuno na yung, pupuno na yung film. <laughs>